Ano ba update sa motor natin na to na SYM RV12? Hindi nyo na itatanong, ito po ay 2016 model. Ito pa lang talaga motor ko, kawawa talaga siya sa long ride. Nanggal ko lahat ng fairings and then pininturahan ko yung chassis. Pakinggan nyo yung andar, oh. Napakatahimik, di ba? Ang gagawin natin dito is, ito, meron akong mga pyesa rito. Cylinder block, MTK 53mm lang yan. Speed Tech 6.0 lang yan. Mags na NK, NK Mags, pang Honda Dash, pang Trinity pwede. Kasi disc brake yung likod. Ito yung mga plano ko, mga update ko sa motor natin na to. Ayan yung mga ikakabit natin dito sa motor natin. What's up mga tol? Welcome back sa ating channel. For today's video ay pahinga ka muna dyan, Rusi Flash 150X. So dito muna tayo magpo-focus kay Max, yung kauna-unang motor natin. Kasi nagre-request yung mga solid subscriber ko na kamusta na raw yung update or ano daw ba update sa motor natin na to na SYM RV12. Sa mga bago kasing subscriber ko dyan, so bago po si Rusi Flash 150X na motor natin, ito po yung kauna-una nating motor. Since mag-open ako ng YouTube channel, siya na talaga yung kino-content ko dati. And then, may mga naghahingi na update ng mga solid subscriber natin. Solid sila kasi alam nila na meron tayong ganitong motor. At ayun, ito na nga update ko sa inyo. Ito na yung itsura ni Max or yung SYM RV12 natin. Kung di nyo na itatanong, ito po ay 2016 model and kaka 9 years niya lang noong August 11. 9 years na nito noong August 11. And hindi ko na ito masyadong nagagamit since nagkaroon tayo ng Rusi Gamma 200, no? So bago kasi si Flash 150X, since ito nga yung motor kong una, hindi nagkaroon ako ng Rusi Gamma 200. Hindi nabenta ko yun, saka natin nakuha si Flash 150X. So nung nakuha ko pa lang yung Gamma 200, hindi ko na ito madalas magamit sa long ride. Kasi nga medyo kawawa na rin to sa long ride. Nung mga wala pa akong Gamma eh, nung isa, ito pa lang talaga motor ko, kawawa talaga siya sa long ride. Pangasinan, Bulacan, Pangabalikan, tapos marami na rin itong nabiyahe. So, marami na siyang na long ride. Nakarating na to ng, syempre Pangasinan, Aurora, Aurora ba tama? Nueva Ecija pala, yun, Nueva Ecija. Tapos Batangas, Quezon Province, Antipolo, Cavite. So marami na rin itong na-ride, na biyahe, no? Kaya pinagpapahinga muna natin siya. And then isa pa sa dahilan kung bakit nga to hindi ko masyadong nagagamit or na-stuck siya ng matagal. Nung nakuha na kasi natin si Flash 150X, so sinamantala ko yung pagkakataon na i-recondition siya. So in-recon natin siya, tinanggal ko lahat ng fairings, and then pininturahan ko yung chassis. Ito yung chassis niya.
Ayan, bagong repaint yan. Ayan o, bagong repaint yan, yung chassis niya. Nirepaint ko to, syempre para mas tumagal siya lalo, para makaiwas siya sa mga kalawang. Syempre dyan sa loob na yan, meron mga part dyan na hindi natin nalilinisan, kaya siya kinakalawang. Kaya ang ginawa ko, pininturahan ko. And then, inayos ko din yung buong wiring, yung buong harness niya is binalik ko sa stock. Kaya kung mapapansin nyo, wala tayong mga accessories. Tinanggal natin yung MDL. Busina, stock din yan, balik sa stock. No? Ayan, inayos natin yung lahat. Ito, pininturahan ko na to ng black. So, hindi lang maganda yung pagkakapintura. Baka ulitin ko na lang yan. Umaandar to, mga tol. Kaya lang, medyo hard starting siya kasi yung gasolina niya. Palagay ko panis na eh, kasi ang baho na eh. Ano, medyo ayan. Umaandar siya. Good pa naman, maganda pa andar niya. Ang ganda rin ng makina nito, tahimik. Takpan natin to. Ayan o. Ayun, matay. Lakasan natin ang minor. Ayan. Pakinggan nyo yung andar oh. Napakatahimik, di ba? Napakatahimik ng andar niyan. Napakatahimik ng makina. Ayan, yan yung update ko sa kanya. And then meron lang mga konting kailangang ayusin, baguhin. Kasi medyo nangangalawang na yung iba, kagaya nitong sa Rayos. Nangangalawang na kasi nga hindi nagagamit. Ayan, meron tayong plano dito mga tol. Ayan, ito lang yung update ko. Muna kay SYM RB12. Ito, meron akong maikakabit na pyesa sa kanya. Since galing nga tayo sa medyo malakas na motor, kaya nung ginamit ko to, <laughs> medyo nanibago ko sa performance niya. Kasi parang bumagal para sa akin kasi nga galing tayo sa 4 valves na 150cc. And then ito 110cc lang to na 2 valves. Kaya ang gagawin natin dito is, ito, meron akong mga pyesa rito. Gagawin natin tong touring set. Ayan. Meron tayong ditong cylinder block. MTK 53mm lang yan. Pa XRM. And then clutch lining. Speed Tech na cams 6.0. Sabi maganda raw gumawa ng cams to eh. Speed Tech 6.0 lang yan. Pang XRM din to.
Then meron tayo ditong 28 na carb tsaka 24. Ayan, 24. Hindi ko alam kung alin na yung gagamitin ko dito. No? And then, so on, ito fuel cock. Kailangan natin yan. Carb rotator, meron din tayo yan. And then, syempre CDI. Yung CDI natin na racing Shark, ayan. Nakakabit niya yan eh. Tagal na nakakabit yan. Tapos may coil. Naka-coil din to. Racing coil. Ayan, Q-Tech. Q-Tech ba? Tama? Q, ito. Kulay green. So yun yung mga kakabit natin sa kanya. Dito sa motor natin. At meron pa palang isa. So meron din tayo ditong mags na NK. NK mags. Ito, balak ko talagang ikabit to dun kay Flash. Kaya lang nagbago yung isip ko. <laughs> Di ko alam bakit nagbago yung isip ko. Gusto ko sanang gawin siyang slim mags tapos slim tire. Kaya lang naisip ko nga na madalas ako mag long ride. Naranasan ko na yung maglo long ride ka na naka slim tire, slim mags. Medyo hindi siya maganda. Kaya ito, dito na natin siya kakabit kay Max. So ang tatak pala nito is NK by 17, 1.6 yung kapal niya. Ayan, disc brake yung front, disc brake din yung panglikod. Lalabas natin. Ayan. Tapos itong ano na to, pang ano to, pang Sonic, pang Honda Dash, pang Trinity pwede. Kasi disc brake yung likod. Ayan, disc brake yan. Wala pa siyang kasamang flange hub, so bibili pa kayo. Pero pasok to dyan sa motor natin kasi nga, yung gamit natin dyan na pang disc brake, ito, yung gamit kasi natin na hub na to is pang Trinity 125 or XRM 125. So ito pang XRM 125 yung binili natin para salpak na lang dyan. Wala na tayong ibang babaguhin. Lilipat na lang natin yung mga rotor disc tsaka yung sprocket. Pero dito sa harap, medyo may babaguhin dito. Kailangan natin magpalit ng rotor disc na para din doon. Kasi ang kailangan dito flat. Yan. Flat. Flat na rotor disc yung kailangan dito. So bali yun na lang yung inaantay ko. And then, kakabit na natin. Ito yung mga plano ko, mga update ko sa motor natin na to. Ang price nga pala nito is 3.5. Shopee. So NK Mags. Ayan yung mga ikakabit natin dito sa motor natin. Hindi ko pa sure kung kailan ko sisimulan.
Siguro kapag ka may time na ako, update ko na lang kayo dito sa motor natin, no? Alright. So hanggang dito na lang muna mga tol para sa araw na to, ang update natin kay SYM RV12. Abang-abang na lang sa next vlog sa update dito sa motor natin. Siyempre sa mga update din natin kay Rusi Flash 150X, no. So yun. Salamat sa panonood sa mga solid subscriber natin since day 1. Ito na yung inaantay nyong video sa motor natin na to. Na yun. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Kung di pa kayo nakasubscribe, click nyo lang yung subscribe button and papindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video natin. Dalawa na to. No? Paiwan na lang din ng like kung nagustuhan nyo yung video. And yun, hanggang dito na lang. Ride safe sa ating lahat. Peace out.